Grabe, grabe ang balita po ngayon mga kababayan. Dahil po nagsalita na po ang Pangulo ukol po dito po sa mga pag-aresto dito sa ating uh, kinasasangkutan ng mga uh, iba't ibang government official sa flood control. At meron din po sinabi ang Pangulo ukol po sa kanyang kapatid, Boss Mike.
Eto kasi, uh, alam mo napakaganda nitong ano, no, nung ganti. Ni, hindi naman ganti eh.
Oo.
Nung pasubali ni Pangulong Bongbong sa kanyang ate.
Hmm. Oo nga eh, no?
Kung iba-iba nga, sabi ko nga kanina, kung iba-iba lang yan, ang uh, banat dyan eh, parang banat ni Sara. Nag-live bigla at nagmumura.
Oo.
Minura na lahat, eh, wala nang uh, itinira.
Tama.
Pero si Pangulo, cool na cool. Ano sabi niya? Abay, ang tingin ko kasi hindi yun yung ate ko nung nagsasalita eh.
Tama naman siya dun.
Pero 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 partner, in fairness to the president, no, mahirap benggahin ang kapatid.
Hmm.
Lalo na kapag alam mong merong mali na ginagawa.
Hmm.
Isa pa, nakita ko rin sa ginawa ni President Marcos, eh talagang ano, talagang uh, sinita niya na. Oh, ate, mali ka na dyan, hindi na kita kilala.
Hmm.
Kapatid ba kita?
Oh.
Yan to, no, kapatid niya ba?
Oo, yun nga eh. Tsaka tama yung sinabi ng Pangulo. Hindi niya na talaga makilala kasi itong kapatid niya, kada nagsisinungaling, humahaba eh.
Teka muna. Di ba pwede maging mabait naman tayo at naging mabait na si Pangulo?
Oh, sige, mabait na tayo, mabait. Pasensya, pasensya.
Pwede ba nating uh, yung Bingador eh, gawin nating uh,
<laughs> Ano?
Al- <laughs> Baka hindi, hindi siya maniniwala yan eh.
pastor? <laughs> Teka! Oo. Oo, hindi kayo maniniwala pero alam nyo sa totoo lang. Manang, alam mo, mahal ka naman ng mga loyalista eh.
Tama.
Kaya lang nga, nagbago ang lahat.
Correct.
Mula nang uh, etong ginawa mo na uh, para bang tila eh, hindi mo na isinaalang-alang yung uh, pagiging magkadugo niyong dalawa ni Pangulo.
Tama.
Pero sana matauhan ka na.
Mm-hmm.
Sapagkat uh, yung ginawa, pasubali ni Pangulo, imbis na awayin ka, eh hindi. Pagkus eh, para bang uh, kulang na lang sabihin niya, makonsensya ka. Hmm.
Alam mo, ako, ako, ako lang ah, ako lang. Hindi ko alam kung ano yung pinaghuhugutan ni uh, Senator Imee kung patungkol ito dun sa sina pagbanat niya sa kanyang kapatid.
Hmm. Hmm. Hmm.
Alam niyo, ito, makwento ko lang, mga kababayan, my dear Filipino people na nanonood po ngayon.
Mm-hmm.
Alam niyo ho ba na kumabig ang uh,
Oo.
Yo! Tama ho kayo nang inarinig. Kumabig ang ig ni nung uh, panahon na nagsalita ho itong si Imee. Sa isang programa ng uh, Nakausap at uh, nakapanayam ng mga host nila yung tagapagsalitang pangkalahatan ng Iglesia na si Ka Edwin.
Oh. Oh.
Ito ang nasabi ni Ka Edwin, kapatid, no? Ah, kapatid, ha?
<laughs>
<laughs> Kapatid. Meron to palang ano, pag-uusap na naganap.
Hmm. Na ano daw?
Ang, ang, ang pag-uusap na naganap is, sabi ni Ka Edwin is, ang ating layunin is transparency and accountability and peace.
Hmm. Hmm.
Yun po ang nasa motibo nila. Na kaya nagulat to ang nung nagsalita ho itong kapatid ni Pangulo na si Senator ng uh, adik, ganito, ganyan, nired tag niya na, ultimo ang unang ginang, sinabihan na masasakit na salitang gano'n.
Na? Ay? Hmm.
Nung narinig natin, the worst is the worst eh.
Hmm. Oo.
Sinabi ni Ka na labas ho ang sa sinabi ni Senator.
Oh, so parang ginate-crash niya yung uh, rally ng iglesia?
Oo, yun, yun yung ano, yun yung pinaka main point doon. Ngayon, sabi naman ni Pangulo, hindi niya nakilala ang kanyang kapatid.
Hmm. Hindi, sabi hindi niya nakilala. Hindi kilala.
Ah, the word is hindi niya nakilala.
Hindi niya nakilala.
Oo, hindi nakilala.
Oo.
Kumbaga, yung lumalabas at nagsasalita doon sa screen, hindi niya inaakalang gano'n ang sasabihin ng tinutu- tinuringan niyang kapatid.
Oo.
Correct.
Hindi tinuring, magkapatid talaga. O, <laughs>
Eh, parang nagdududa kasi ako eh.
ayan ah, tinatama ko sila rito. Magkapatid talaga sila.
Nagdududa talaga ako eh.
Hindi ko lang alam kung uh, sabi nga nila eh, yung chismis lang ano.
Oh.
Oo.
Eh eto eh binabatikos nga ng mga ano ng mga kabilang mga uh, kampo na bakit daw parang pinapalabas daw na masamang babae si First Lady.
Oh. Oo.
Hindi. Ang ginagawa natin ay inaano lang natin yung uh, issue noon na eh may issue na baka mamaya eh ampon lang eh. Baka hindi totoo talagang kapatid eh.
Kaya nga eh.
Di ba?
Oo, kasi
<laughs> Ayan na tayo ano.
Hindi sa atin galing yon, hindi tayo gumawa noon.
oo, kasi ako, ako para sa akin kasi, nakikita ko yung mga mukha ng mga Marcoses ay korteng puso.
Ah. Hmm. Oo.
Samantalang si
Korte, korting, ano?
Triangulo.
Ano?
Akala ko korting mangga. <laughs>
<laughs>
Happy New Year!
Hindi, pero alam niyo, sa totoo lang. Siguro eh, natauhan na rin. Kasi alam niyo, napansin niya na na ano eh, na wala nang patutunguhan eh.
Correct.
Para bang uh, kadispiradohan na lang. Ito na yung huling barahan natin. Uh, gawin mo naman ang para malaman na natin kung ano ba talaga, kung gugustuhin ba tayo ng tao. Kasi oh, wala na ho talagang pag-asa itong uh, kampo ni Duterte maliban sa isa na lang.
Ano?
Kasi lahat yan eh, ginawa na nila hanggang uh, pati nga si Eng Eng eh. Diba?
Sino yun? Sino yun?
O, hindi nyo alam, hindi nyo kilala si Eng Eng. Yun yung si Eng Eng, yun yung uh, humahalo ng uh, kawa At tinatawag, hey, yan na si Simatar. O, naalala mo na.
<laughs> Sino?
Oh, di ba si Eng Eng?
Sino nga?
Oo, eh tinawag na nga nila eh. Oh, eh, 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 ito na si Simatar, paakyat na ng kabundukan. Eh, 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 gumaganon. Oh, eh, tanong mo sa mga nanonood, alam nila yan.
<laughs>
Oo, yun eh. Sino yun? O, titigan mo si Manong, kamukhang kamukha niya. <laughs> I-research mo mamaya, ha?
Oh, hindi.
Oo.
Tsaka yung sa ano. <laughs> Oh.
<laughs> I-research mo mamaya. Hawig na hawig eh.
Oh.
Eh, makabago na nga lang.
Oh, makabago.
Kasi nung panahon ni, hindi, eto. Nung panahon ni Eng Eng, hindi pa uso ang filler botox at saka ano eh, at saka yung uh, thread.
Oh. Ah. Oh.
Eh, kita mo naman, sabi nga nung mga ano, nagrarally. Botox ni A. O, di ba?
<laughs> Pera namin yan.
Pera ng bayan.
Pera na pera ng bayan.
Oh, yon.
Oh.
Eh, di ba?
Di ba? Gra- Oo.
Eh, maswerte siya. Kasi uso na yung mga ganun ngayon.
Oo.
Eh, kung hindi, malamang, eh, parang pinagbiyak na bunga talaga. Bunga ng mangga.
Oo. Eh, tignan, eh, kumakalat nga ngayon yung mga lumang picture eh.
Ah.
Kita mo nga.
Ah, ah.
Yung sinasabi ko sa'yo, iba yung shape niya eh. Triangular shape eh.
Di viral si Manang.
Oh.
Alam mo ba sa social media, ilang linggo na?
Oh.
Abay, hindi pa napapatid.
Oh.
Abay, puro baba, makikita.
<laughs> May nahanap, may nahanap akong ano ah.
Sumasabay talaga eh. Di ba? Sumasabay eh.
Ah.
Sumasabay dito eh. Panawagan ng D D S, baba, baba, baba.
Ay, teka muna.
Oh, di ba?
Baka sab...
Sumasabay eh.
Eto, brother, partner, ha? Baka sabihin nila, eh, ba't nami-personal kayo? Panoorin niyo yung bagong uh, paandar ni I.
Oo.
Kasama yung direktor na mukhang gasolito kapag nakasuot ng kulay blue.
Mahilig sa minor.
Di ba? Na, abay, yung mga
Oo.
<laughs>
banat nila, di ba? Pang-personalan eh.
Oo. Tsaka natatawa ako sa direktor na yon.
Oh. Hmm.
Sinasabihan nila, eto lang ha, isa lang pa, isa lang po ako. Sinasabihan nila na si, si Congressman kamukha ni Cha, di ba?
Hmm. O, galing kay ba yan?
Oh, di ba?
Ito kasi yan eh.
Oh, teka lang, Boss Mike.
Oh.
Pero, etong si Gasolitong direktor, ikaw, ik, si Ro, pag naging lalaki, kamukha mo.
Hmm.
<laughs>
Di ba yun yung parang may sira din ng ulo?
Oo, yun ang kamukha ng direktor na yan pag naging lalaki si Ron.
Oh.
Tignan mo. Oo, di ba?
Eh, eh, kasi, eh kasi nga papaliwanag ko lang.
Lolo.
Huwag niyong sasabihin ho na personal. Kasi ho, yun din ang lakad nila.
Oo.
Sa bagong video nila, kung sino-sino tinira.
Oo.
Tinira si Chel Diokno, malaki daw ipin niya.
Tama.
Tinira si Leila de Lima. At marami pang iba.
Ta- Oo, Risa
Mm.
Oh, si Risa Hontiveros, napanood nyo ba?
Hontiveros. Oo.
Yun yung pa-personal, yung mga pamimersonal nila.
Oo.
May pa eh, gumaganon pa.
Oo, oo.
Alam mo,
Oh, di ba?
Oo, tapos yung, sige pare.
alam mo ha, speaking ha, speaking of speaking of Senator Risa Hontiveros, titirahin niyo, mas may pakinabang pa nga si Risa Hontiveros.
Eh, totoo yan.
Sa totoo lang.
Totoo yan, pre. Ang ganda ng punto mo dyan.
Diba? May, may pakinabang pa si Risa Hontiveros sa bayan kaysa dito kay Senator If we comparison Risa Hontiveros versus I, na tatakbo
Oo. Totoo.
Hmm.
in higher position, kay Risa na lang ako pare.
Hmm.
Ah, oo.
Sayang eh.
Kung sila lang dalawa.
Kung sila lang dalawa maglalaban.
Yan ang dalawa.
Pero hanggat may pagpipilian, mamimili ako ng iba.
Eh, oh.
Eh bakit kamo? Alam mo na yun. <laughs>
<laughs> Hindi, ako, ako, ako. Ako, ako nakikita.
Oh!
Kung papipiliin ako, Imee, Risa.
Oh. Ah.
Kay ano, kay Risa ako.
Ah.
Mas may ano, mas may utak kaya magpakulong eh.
<laughs>
Di ba?
Yeah.
Ah, hindi, tsaka,
Parang ano, parang, parang ano, parang uh, B B M, dumadaan by law.
oh.
Sa, sa madaling salita, may napatunayan na.
Correct.
Hindi, totoo naman, ah, susugan ko lang yung sinabi ni Kuya.
Ah.
Siyempre, si-, sila yung naglamay kay Quiboloy na kaso.
Ah. Hmm.
Kung saan ah, talagang paborito ni Quiboloy, uh, uh, Nyakis, naka Paul Molly Violet, tapos mamanyakin.
Nyakis. Ah. Ah. Ah.
Tapos, si sa Pogo, isa siya sa mga naging nagtalakay ng Pogo.
Ah. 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 Tumayo, tumayo.
Tumayo sa Pogo, eh si, sino ba ba?
Mm.
Yan, yan ang ano ni Risa Hontiveros.
Si Aguila, yung Senyor Agila pa.
Ito, ito, ito. Senyor Aguila.
Oh, Senyor Aguila. Oh.
Di ba? Oh, Senyor Aguila, ang dami pa.
Ah.
Eh, siyempre, ako mananawagan na ako. If you are watching right now, Senator Risa Hontiveros, uh, ini-invite ka po namin dito sa Bengador upang makipagbenggahan sa mga
Naku po. Oo.
Ah.
tao na dapat natin benggahin sa taong bayan. Nais namin kayo pong makadaupang palad. Sana ay mapagbigyan niyo po ang aming hiling.